Pang-apat na araw na nga pala guys ng paggagawa natin ng Project Mini Kubo dito sa palaisdaan at naglalagay na nga pala guys kami dito ng upuan pali palibot dito sa kubo. At nagluto na rin nga pala guys kami ng turon na napakasarap na merienda at dito na rin guys kami nag-food trip ng mga kaibigan ko. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys ay pang day four na nga pala ng paggagawa natin ng Project Mini Kubo. At dito nga guys ay kinulang nga pala kami sa kahoy na coco lumber, kaya dali-dali kami bumili at hahakutin natin papunta dun sa ating munting palaisdaan. Sa mga gusto nga pala magpa-shoutout ulit dyan, paki-comment lang dito sa baba para next video ay may shoutout ko ulit kayo. Sinakay na nga pala guys namin dito yung mga nabili namin coco lumber na gagamitin natin doon sa mini kubo natin papunta dun sa palaisdaan. Napakaganda naman guys ng araw na binigay sa atin ni Lord, talagang napakapayapa lang. Kung nga lang sa inyo guys na alam nyo ba sa araw-araw nagigising pa lang tayo ay napakalaking blessing na nun sa buhay natin. At syempre galing kay Lord yun. Kaya wag guys nating pasalamatan yung mga blessing lang na dumadating sa ating buhay, bagkus pasalamatin din natin yung mga binibigay ni Lord na pagsubok at problema sa ating buhay. Dahil dun guys ay nakikilala natin lalo yung sarili natin at syempre nagkakaroon tayo ng lakas ng loob palaging lumaban. At ang malaking tanong guys, sa blessing lang ba tayo kailangan magpasalamat kay Lord pag nakakatanggap tayo ng blessing? Syempre guys hindi rin, kahit sa pagsubok at problema ay pasalamatan pa rin natin kasi hindi niya ibibigay yan kung alam niyang hindi mo yan kaya. Kaya kung may nasasabi man yung ibang tao sa atin at hindi nila kilala yung tunay nating pagkatao, ay huwag niyo silang isipin. Tandaan niyo, si Lord yung mas nakakilala sa inyo at alam niya lahat na nangyayari. At speaking of blessing, mamimili nga pala guys kami ng limang tao na mabibigyan namin ng GCash. Basta mag-share lang dito sa video namin at ipopost namin dito sa page. Kaya sa mga gustong manalo ng tig two hundred pesos, ay pipili nga pala kami ng limang tao na mabibigyan natin basta mag-share at follow lang dito sa Facebook page natin. Basta screenshot nyo lang guys yung proof ng share nyo, tapos ilagay nyo dito sa comment section ng video na to at mapwede na kayo guys manalo. Dito na nga lang pala guys namin naisipan kumain ng mga kaibigan ko sa ginagawa naming mini kubo. Naglagay lang nga lang guys kami ng plywood dyan at dito na rin kami nagsalo-salo. Sobrang sarap talaga guys at nakakaganang kumain pag marami kang kasabay. After nga guys namin kumain, ay pumunta nga pala ako dito sa may dalampasigan sa may gilid ng tubig para maghugas ng kamay. Kaso nga lang guys, nakakita ako dito ng mga baby butite. Yan nga pala guys yung mga maliliit pang butite kasi nga pala likas nga pala ang similya ng butite ngayon. Kaya agad ko na rin guys silang ibinalik sa tubig. Napaka-cute kasi nila parang mga maliliit na bola. So bali nga guys, ang kasama ulit nating magawa ngayong araw itong tropa natin si Jeric, si Angelo, si Miguel, si Balong at si Tupeng. Ganito nga pala guys yung gagawin nating upuan dito sa Project Mini Kubo natin. Lalagyan nga pala guys natin ng upuan yan palibot para magkasya kami dito. At minsan guys dito rin kasi kami matutulog kaya medyo ginagandahan namin. Nakakatawa lang guys na marunong pala kami magawa ng ganito. Kaya pag, pag merong nagkaasawa guys sa isa sa kagrupo ko, talagang pagtutulungan namin gawa ng bahay. Tapos kami-kami na lang guys sa magtatrabaho. Syempre para kahit papano guys ay makatipid siya sa gastusin sa pagbabayad ng labor. At ayan nga guys, so tingnan nyo naman, sobrang bibilis talaga namin gumawa dyan para mga builder lang sa C O C. Sabi nga guys sa kasabihan na mas okay pa yung bahay na kubo kaysa sa bahay na bato. Kasi guys dun daw sa bahay na kubo ay nakatira dun ay tao, pero dun sa Bahay na bato ay nakatiray kwago. Eto nga pala guys yung memeriendahin namin. Nagluto nga pala guys kami dito ng turon. Sino nga pala guys kumakain at marunong magluto dyan ng turon. Sobrang sarap nga pala guys ito ng merienda, tapos lalawkan mo ng kape. At bago nga pala guys kami umuwi, dahil nga napakaraming mga susong bagungo, napakagala-gala lang dito sa loob ng ating maliit na palaisdaan, ay nanguha na rin nga pala kami yan at gagawin namin pang ulam. Tapos noong bandang hapon na nga guys, eh eto na nga pala, natapos na nga pala guys namin yung pinakang base ng upuan na palikot-palibot dito sa loob ng kubo natin at napakaganda guys ng view dito pag natapos to. So bali nga guys, ang gagawin na namin sa sunod ay mangunguha na guys kami ng kawayan, tapos ilalapat na namin dito sa sahig, tapos dito sa bangko at sa palibot nitong ating mini kubo. Kaya abangan nyo sana guys yung day five natin dito sa mini kubo.